Bilib ako sa mga tao na ang liit lang ng kinikita, pero ang dami nilang ipon. Eh sa tingin ko talagang disiplinado sila sa kanilang paggastos. Kasi di ba sabi nga, hindi naman kailangang malaki ang pera mo para ikaw ay magkaroon ng maraming savings. Nasa disiplina yan ng iyong paggastos. So itong mga tao na hinahangaan ko na ito, ito yung disiplinado talaga dahil alam nilang i-prioritize yung kanilang gastos. Ang priority nila sa paggastos, laging napupunta doon sa talagang kailangan nila at kailangan ng kanilang pamilya. Hindi nila binibigyan ng priority yung mga luho, yung luxury, o yung tinatawag na wants lang. Kasi pag doon tayo kasi natuon yung pansin, sigurado masira yung budget natin. Kaya talagang dapat kahit maliit yung kita natin, magkaroon tayo ng discipline, magkaroon tayo ng knowledge pagdating sa pag-iipon para sa pagdating ng panahon. Katulad halimbawa ng emergency na dadating sa ating buhay, meron tayong pantustos. At siyempre, yung ating mga priorities sa buhay, yung ating mga needs talaga ay matutustusan natin yan pag disiplinado tayo sa paggastos. Kaya, suggestion ko para sa ating mga kanegosyante out there, dapat maging disiplinado tayo sa ating paggastos. Unahin natin yung needs natin versus wants para kahit maliit yung ating kinikita, lagi tayong may savings para sa ating pamilya.